Oh, sige na.
Ah, boss.
Ito, saan na yan? Abilya. Sakay na po, bayad na yan, oh. Pamasahin nyo. Bayawas. Oh. Isang biyahe. Oh, sige. Oh, ito na. Oh, saan na to?
Bayad ka na, Vic.
Abilya. Oh, sakay na kayo. Oh. Dispatcher, dispatcher. Wala, dispatcher.
Oh, George!
Dispatcher. Hindi ka.
Kuya, sir.
Magkano pamasahe?
Ah, ten lang.
Ten. Ten.
Ten ang isa.
Oh, sige. Saka, sa'yo, magkano binibigay?
Ten man.
Ten man. Oh, sige. Tawag tayo ng pasahero. Ako mamamasahe, ha?
Ah, okay.
Ha?
Ayan, vlog.
Oh, wala. <laughs> Oh, masahe. Anong biyahe ito?
Abilya.
Abilya. Oh, tawag tayo ng pasahero. Abilya, Abilya, Abilya. Yan. Sakay na po. Bayad ko na yan. Ako nagbabayad. Abilya. Oh, sakay na kayo.
Bawal ka mabuhaya.
Oh, yan, oh.
Bayad na yan.
Para sa dalawa.
Bayad na yan.
Ah, ha?
Oh, bayad na yun na yan.
Yan na, wala na sukli. Yan na.
Na!
Bayad na. Oh. Sige. Oh. Oh, dito pa. Oh, dito mo. Yung mga pasahero, dito mo. Pasakayan. Oh. Abilya, Abilya. Oh, tabi-tabi kayo, tabi-tabi. Oh, Abilya, Abilya.
Abilya, bayawas yan.
Abilya!
Bayawas.
Sakay na kayo. Libre pamasahe ko.
Abilya, bayawas, di ka.
Yan.
Abilya, bayawas.
Ah, pati bayawas, pwede. Ah, Abilya, Abilya. Bayawas. Sakay na po kayo. Libre ko, libre ko pamasahe. Ah. Ah. Oh, Orban, sakay na. Oh, Orban. Oh, yung iba. Oh, dito na po. Oh, yan na. Oh, pamasahe ng dalawa, ha. Huwag na po kayo mamasahe.
Oh, natuwa na kami.
Oh, alis na. Oh, sige, alis na daw.
Oh, alis na.
Oh, oh ingat, ma'am.
Bayad ka na.
Bayad na po kayo. Ingat po kayo. Oh, ito. Isa pa, isa pa. Saan ka? Ha? Orban, Orban. <laughs> Orban.
Tapos, di ka dito, di ka.
Kaya, sabi ito, pwede na sila umalis. <laughs> Pwede na umalis. Ah, ah, ito, alis na.
Alis na.
Oh, oh. Alis na, alis na. Oh, oh. Pamasahe, ma'am, wag na po kayo magbayad. Bayad na yan.
Salamat, salamat po, sir.
Ah, sige po, ingat po kayo.
Basta na ko na.
Abante, abante. Ah. Oh, abante ba, kaunti. Ah, ingat po kayo. Ah, uwi po kayo ligtas. Sige po. Oh, ito, puno na rin, oh. Ah. Abilya, abilya.
Salamat po, salamat.
Ah, ingat po.
Ano, kanya.
Eh, sige na, pwede na yan. Oh. Ito.
Orban.
Orban, Orban. Oh, kahit hindi kayo Pupunta ng Abilla, sakay na kayo. <laughs> Baka libre lang. Oh. Oh, yan. Oh, sakay yan. <laughs> Umirit, oh. Wala ka man pasahero. Ah, sino yan? <laughs> Oh, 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 oh.
Thank you.
<laughs> Orman, Orman. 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 Oh. Saan ka? Saan ka biyahe mo? Abilla? Oh. Saan ka na? Saan po kayo? Saan kayo? Sakay na. Libre ko na pamasahe. Libre ko na pamasahe. <laughs> Oh! Abilla! Abilla, Abilla! Tagal mapuno! Oh! Abilla, Abilla! Sticker lang sa inyo. <laughs> Sticker. Ah. Ano? Sticker. Saan? Saan yan? Abilla! Abilla doon na, no? Nakapila. <laughs> Ha? Nakapila? Oh, sige.
Boss, pambiyahe na, pambiyahe.
Oh, ito na, ito na. Ano?
Sabihin mo na.
Oh, sige na.
Boss.
O, ito, saan na yan? Abilla. Sakay na po. Bayad na yan, oh. Pamasahin nyo. Bayawas. Oh. Isang biyahe. Oh, sige. Oh, ito na. Oh, saan na to?
Bayad ka na, Bi.
Abilla. Oh, sakay na kayo. Oh, oh, wala na. Ingat kayo, ingat. Sa sunod naman. Sa sunod naman.
Sticker, boss.
Ah, sticker na lang yung natira, oh. Oh, sticker na lang. Oh, sa sunod na lang. At uh, bibigyan pa natin yung dispatcher. Dito ka, oh.
Orban.
Ah, sa dispatcher. Oh, para sa dispatcher. Oh.
Salamat.
Pangalan mo, boss?
Richard.
Richard Gomez?
Largado. Largado.
<laughs> Sige, salamat ha.
Okay.
Oh, sticker na lang. Oh, sa sunod naman. Oh. Sticker na lang. Oh, swerte na lang sa sunod naman. Oh, Facebook page natin. Oh. Sticker na lang, sa sunod na lang. Oh, sa sunod kayo naman. Oh.
Kaya ano pangalan niya?
Team Katuwang Mo, ayun oh. Oh. <laughs>
Shout out! Kevin pala. Sakto, nagkakaleksyon pa ako sticker, oh.
Oh. Sticker po, sticker. Oh, sticker na Facebook page natin.
Kaya, duwa mo na.
Oh, sige. Oh, sino pang gusto?
Ah. Doon na lang, doon naman, sa tricycle. Thank you, thank you. Asa na si Richard? Wala na, naubos ng sticker. Oh. Yes, sa sunod na lang, sa sunod naman. Ingat kayo, ingat.